Naghahanap ka rin ba ng makakainan na may magandang view, sariwang hangin, napakapayapa, province vibes, at syempre, may masarap na pagkain? Baka trip mo tong nadiskubre namin na halos 1.5 hour lang from Manila. Perfect din to kung gusto mong mag-unwind at medyo lumayo sa ingay ng mga sasakyan sa syudad. Dito lang yan sa Mangantila Cafe and Restaurant na matatagpuan sa Baras, Rizal. Halina mga sir, at samahan nyo kami at ipapakita ko sa inyo bakit isa ito sa the best na puntahan at galaan ng barkada at loved ones mo. Alas 5 nga pala ng umaga ang pull out namin ni Mrs. mga sir. Alam naman na ito ang pinaka the best na oras na umalis kapag may mga pinupuntahan tayong mga lugar kapag nakamotor lang. Malamig, konti ang kasabayan ng sasakyan, higit sa lahat, mas mabilis tayong makakarating sa mga pinupuntahan natin. Kaya naman ang tips ko sa mga tulad kong rider kapag nag-rides, the best pa rin pag madaling araw ang pull out natin. Kasama ko nga pala ang aking motor na si Balot at mula Manila, babiyahe tayo ng halos isa't kalahating oras para marating ang Mangantila Cafe and Restaurant. 45 kilometers away lang ito sa Manila mga sir, kaya napakalapit at hindi masyadong nakakapagod. The best din tong puntahan kung newbie rider ka at gusto mong simulan ang paglo-long ride. Grabe, napakaganda talaga ng sikat ng araw. Isa rin sa mga kagandahan ng pag-rides mga sir ay marami tayong masasaksihan na magagandang tanawin maliban sa pupuntahan natin. Tulad na lang nito. Isa sa pinakagusto kong gawin ay ang pagtigil sa mga unexpected view. Iba pa rin talaga kapag ang ganda ay natural. 'Diba? Pag side trip, the best talaga. Makalipas ang mahigit isa't kalahating oras ay narating na rin namin ang bungad ng lugar na pupuntahan namin. Walang entrance fee kapag kakain kayo sa loob at 30 pesos naman kung viewing lang ang trip nyo. Nakakita rin pala kami dito ng mga kapwa riders na nag-offer na picturean daw kami ni Mrs. Grabe, napaka-solid talaga kapag kapwa riders. Shoutout pala sa inyo mga sir at salamat ulit sa pagkuha sa amin ng litrato. At dahil nahihiya na kami ni Mrs. na magpakuha ng marami, kami na lang gumawa ng paraan para makarami kami ng pictures na pang-flex. At mula rito sa bungad, talaga namang mamamangha ka na sa pagkakaayos ng tubo ng mga puno dito. Talagang pinagplanuhan. Napaka-solid. Entrance pa lang, panalo na. Pagpasok pa lang sa loob ng lugar ay makikita mo na agad ang aking ganda ng restaurant na ito. Nasa gilid nga pala ito ng Laguna Lake at ang mismong cafe nila ay nakatayo mismo sa lake na ito. Grabe, napakapayapa talaga. Sulit ang pagpunta. Marami nga rin pala silang pagkain na pwedeng mong pagpilian. Ako na nagsasabi sa inyo, napakasolid ng pagkain dito.
15 minutes nga pala ang waiting time bago ma-serve ang pagkain. Kaya naman, inikot na muna namin ang lugar para masulit ang view. Kayo na bahala humusga kung napakapanalo talaga ng lugar na to. O, di ba? Sino bang di marerelax sa ganyang view? Pagkalipas nga lang ng ilang minuto ay dumating na ang in-order namin pagkain. Grabe, napakasarap ng papaitan dito. Panalong panalo talaga. Samahan mo pa ng napakagandang view. Ewan ko na lang kung di mo to babalikan. Kaya mga sir, kung trip nyo, subukan nyo na dito. Di ka magsisisi.